Uh, maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir, ma magandang gabi sa inyong lahat. Uh, magandang gabi sa aking mga subscriber. Uh, ating i-shout out, shout out John John Andoy, shout out Dodong, si Ruel Balasabas, shout out. Eh, Ronilo Esteban, shout out bro. John Hermosa, shout out. Tabrets Hunter, shout out bro. Si uh,
Rico.
Rico
Numero
Rico Esteban, shout out. Nelbert Dakodao, shout out.
Liya di ay Liya.
Ni Chris Paul Tubong Banwa, shout out. Og ni Loyang ninety-two, shout out bro.
Liya di ay dapat.
Leo Dapat, shout out bro. At sa iba pang mga subscriber at supporter, salamat kayo ninyo nga inyong gisuportahan suportahan ning akong mga i-vlog. Ito ay ipakilala ko sa inyo ang aking nakalap na mga mutya. Ito ay ibahagi ko sa inyo ang mga kunting kaalaman nito. Ito ay batuara. Batuara ay magagamit ito sa pangproteksyon. Meron itong pangproteksyon sa mga masamang espiritu o masamang tao, panghalina, pangpaswerte ang dala nito. Ito naman ay mutya ng kabayo. Ito, mutya ng kabayo. Ito may kabayo pa oh. Oh. Yan. Ito ang mutya niya. Ay maganda ito sa ano, sa pala, palakasan, bilis at proteksyon. Meron itong kabal at kunat sa katawan. Mayroon itong lihis. Hindi ka madaling mapagod nito. Ito ay mutya ng kabayo.
Ito ay kahoy naging bato. Ito ay nagtataglay ng kabal at kunat. Mm. Meron itong pampahaba ng buhay. Ito ay million years na kahoy na asero. Ito ay merong kabal at kunat sa katawan. Mabisa na ito, ito kay kalikasan. Maganda ito. Itangan, pamproteksyon sa lahat. Ito ay crystallized. Ito, crystallized na bato. Yan o, nagsapaw. Pampaswerte ito. Pag meron ay ito ay yung mga negosyo mo ay tumataas, tumataas ito ay na mag, nag ano, nagsapaw. Ito naman ay mutya ng uh, lansones. Ito, sa lansones ito, buto ng lansones. Ito ay mabisang pampaswerte. Meron itong pamproteksyon ng mutya na ito. Ay, oh, bato na ito. Buto ng lansones, naging bato. Ito naman ang isa ay mutya ng kamansi. Sa kamansi ko to na kita sa ilalim. Ito ang buto niya, oh. Kamansi yung ano. Ito ay mabisa sa pangpaswerte, sa negosyo, at meron itong pamproteksyon. Basta mutya, merong pamproteksyon. Yan oh. Maganda ito ay dala-dalahin. Yan oh, makinis. Ito naman, mutya ng kakao. Oh, sa kakao ko to nakita. Oh, yan. Ito ang buto ng kakao. Naging bato na. Oh, maganda sa pangproteksyon, sa pampaswerte. Yan ang dinadala niya. Panghalina at pangamigo. Itong mutya na ito ay proteksyon sa mga masamang elemento. Hindi ka lalapitin ito.
Ito naman ay mutya ng marang. Yan. Marang yan o, na biak pa. Naging bato. Sa marang ko to nakita. Yan o. Maglalabo pang cellphone. Ito ay maganda sa pangpaswerte. Oh. Pag meron kang negosyo, pang-amigo, ito ay maganda itangan. Ito ay kalikasan. Wala nang orasyon ito. Gagana na. Ito naman, mutya ng marang. Yan, sa marang, buto ng marang. Yan o. Buto, may mga aura pa oh. Yan o. Oh, may babae. Yan. Yan, nakatayo. Yan. Ito ay maganda. Mga mutya. Pampaswerte. Ay sa prutas ito. Ito naman ang ating magandang itangan. Mutya ng kalabaw. Ito ay nalagas sa kalabaw na ano, bay, babae na kalabaw ito. Oh, yan oh. Yan oh. Nakita ko to sila, yung dalawa ay sa paliguan ng kalabaw. Uh, dito sa amin tinatawag na lunangan. Di, doon ko to sila nakita. Yan, ito ay maliit sa babae na kalabaw ito. Yan, malakas ito. Ito ay sa lalaki na kalabaw. Ito ay maganda sa pang ano, pag meron ka nito, trabaho, pang proteksyon, kabal, ma, hindi ka madaling magkasakit. Ito, pag meron ka nito, ay maganda ito. Tangan, malakas ka. Yan ang yan ang importante sa ating buhay, hindi madaling magsakit, malakas. Yan ang importante natin. Ito ay sa mga mabigat na trabaho, ito ay magandang itangan ito. Meron itong proteksyon sa kabal, kunat, Sa patalim, hindi ka tatabla nito pag meron ka nito. Sa lakas, sa tapang, ito ay magandang itangan. Yan o, mapula pa. Meron siyang ano, bertod, oh, mapula. Yan. Ito, pag linagyan mo to ng ano, kombinasyonan mo ng mga mutya or orasyon, pwede ito. Yan o, lalagyan mo. Pero ito lang ang pag linagyan mo ng orasyon ay meron ka ng ano, meron ka ng pakain sa kanya. Pero nature power, ah, walang orasyon o mutya lang nilalagay mo nito, ah, mas mabuti wala ng orasyon. Kusang gagana ito. Yan o, malakas o. Ito ang mga maganda na ano. Yung sa iba ay dito sa amin, pag meron itong iba ay hinuhugasan nila ng ano, nililinisan nila at inano nila sa tubig. Ilubog nila sa tubig at iinumin nila ang tubig. Malakas talaga ang nagtaglay nitong mga bertod. Ayun lang, og kung sino ang may gusto po nito ay babahagi ko lang ito. Mag ano lang kayo, mag message, ah, mag message lang kayo. Yun o, bay at saka laki. Ito sa nakita ko to sa ano, paliguan ng kalabaw. Ito ay maganda sa tao pag meron ka nito. Pag meron masakitin ka, uh, ano, meron kang hika, uh, maganda to sa iyo. Mawawalang hika mo. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like naman, paki-share para updated kayo sa aking ibinablog. Salamat sa inyong lahat at God bless. Good evening.